Makapangyarihang Diyos, Ikaw ang aking bato at kanlungan, ang aking kalasag sa oras ng panganib. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya at pag-ibig na hindi nagmamaliw. Ngayon, lumalapit ako sa iyo ng may mapagkumbabang puso, humihiling ng iyong banal na proteksyon. Ilayo mo ako sa lahat ng uri ng kasamaan, nakikita man o hindi, at sa anumang kadiliman na nagnanais pumasok sa aking buhay. Balutin mo ako ng iyong kapangyarihan tulad ng apoy na nagtatanggol sa akin, upang ang aking isip, katawan, at espiritu ay manatiling ligtas sa iyo. Panginoong Hesukristo, Ikaw ang tumalo sa kamatayan at sa dyablo, at sa pamamagitan ng iyong dugo ako'y nilinis. Turuan mo akong tumindig ng matatag sa pananampalataya kapag dumarating ang mga tukso. Naway bigyan ako ng iyong banal na espiritu ng karunungan at pagkilala upang hindi ako malinlang ng mga kasinungalingan ng kaaway na nag-aanyong liwanag. Puspusin mo ako ng kapayapaang higit sa anumang pag-unawa at ng lakas upang piliin ang kabutihan kahit ako'y mahina. Amang nasa langit, balutin mo ng iyong banal na proteksyon ang aking pamilya, tahanan, at lahat ng aking daraanan. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang bantayan ako, upang walang kasamaan ang makalapit sa akin. Palayain mo ako mula sa takot, kawalang pag-asa, at makasalanang pagnanasa. Gabayan mo ako na mamuhay sa liwanag ng iyong salita, upang bawat hakbang ko ay punong pag-ibig, pananampalataya, at pag-asa na nagmumula sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyong katapatan at sa iyong mga pangakong hindi nagbabago. Ikaw ang aking mabuting pastol, at sa iyo ako'y walang kinatatakutan. Itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak hanggang sa lumipas ang unos. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buong buhay, sapagkat ikaw ang aking tagapagligtas, Hari, at Diyos. Sa pangalan ni Hesukristo, Amen.